Huli. Yun. Huli mga idol. Tilapia mga idol. <laughs> Tilapia pa lang pala mga idol oh. Huli mga idol. Ayos. Yan mga idol. Oh, okay na to mga idol oh. Oh. <laughs> Tilapia mga idol.
Few moments later.
So yun po mga idol. Bali kanina pa tayo dito naghihintay mga idol. Ilang oras na lumipas mga idol. Bali isa lang yung ating nadawi mga idol. Bali lipat tayo doon sa pisto natin. Yung nakahuli tayo ng dalag mga idol. So yun mga idol, kita-kits na lang tayo doon mga idol ha. So yun po mga idol. Yun, la, nakahuli tayo mga idol. Yun, dito lang tayo mga idol. <laughs> Yung mga idol oh. Oh, tilapia mga idol. Laki ng tilapia mga idol. Ayun oh. Oh. Oh, bulate yung kuha mga idol. Oh, lilipat na sana tayo mga idol. Pero <laughs> yes! Nakakuha mga idol, nakahuli tayo mga idol. Oh, lilipat na sana tayo mga idol. Oh, yun oh, malaking kuha mga idol oh. Tilapia mga idol. Oh, legit yan mga idol. Oh, oh, legit yan oh, buhay yan. Oh. Oh. <laughs> Oh, dito lang tayo mga idol. Malalaki pala yung tilapia dito mga idol. Nandyan lang pala sila mga idol oh. Kaso lang, super ang haba ng ating pamingwit mga idol eh. Oh, ang bigat yung pamingwit natin mga idol. Okay lang mga idol. Nakahuli tayo mga idol. Oh. Okay lang tong kahit mabigat, mataas, mahaba itong ating pamingwit mga idol. Oh, nakahuli tayo ng tilapia mga idol. Oh, dito lang muna tayo mga idol. Binigyan tayo mga idol. Lilipat na sana tayo mga idol. Yes. <laughs> Oh, binigyan tayo. Grabe yung lunok mga idol eh. Huh? Oh, bulate nga kung kinain mga idol eh. Oh. Oh, bulate yung kinain mga idol oh.